Patuloy pang dumarami ang mga Pangasinenseng nakakatanggap ng libreng serbisyong medikal dahil sa Konsulta Program ng PhilHealth at Guiconsulta Program ng Pamahalaang Panlalawigan. Ang programa ay isa sa mga proyekto ni Governor Ramon V. Guico the third para mapalawak ang akses ng publiko sa libreng serbisyong pangkalusugan sa buong lalawigan. Kabilang sa mga natulungan si Nanay Jovita, seventy-nine years old, mula sa Bugallon, Pangasinan. Ayon kay Nanay Jovita, nakaramdam siya ng pananakit sa dibdib at pagtaas ng presyon kaya agad siyang nagpatingin gamit ang Guiconsulta.
Nagpa-check up ako kasi nagka-high blood ako nung isang gabi. Eh, natakot ako, kaya ako nagpunta dito, nagpa, nagpa-laboratory, kaya tiningtan, diay puso, E C G, tan, uh, tan saramay arum nira, walay urinary, urinalysis. Dakel kasi man eh. Napatingin ako diyan, ang takot ko, siyempre, mayroon sumansakit.
Sumailalim si Nanay Jovita sa E C G, urinalysis at iba pang mga test para masuri ang kalagayan ng kanyang kalusugan. Sa mga laboratory test na ito, wala siyang nagastos dahil sa nasabing programa.
Anggapo so binayaran ko. Nagpapasalamat ako at wala akong binayaran. First time ko, first time ko ngayon na magka-avail ng ganun na libreng konsulta at saka laboratory, saka gamot. Lahat ng ano, babayaran, wala. Hindi ako nakabayad kahit isang kusing. Kaya ako'y nagpapasalamat talaga kay Governor Ramon Guico.
Sa ilalim ng Guiconsulta, lahat ng mga rehistradong Pangasinense ay maaaring makatanggap ng libreng check-up, lab test, gamot at serbisyong pangkalusugan. Target ng programa na maabot ang mga liblib na lugar sa Pangasinan upang masigurong walang maiiwang komunidad sa usapin ng serbisyong medikal. Sa pagpapatuloy ng Konsulta plus Guiconsulta, layon ng pamahalaang panlalawigan na masiguro ang libreng serbisyong medikal para sa bawat Pangasinense, anuman ang estado sa buhay, anuman ang lokasyon sa lalawigan. Valerie Dismaya, R N G News.